Sumiklab ang isang sunog sa isang bunkhouse sa District or Barangay District 1, San Manuel, Isabela, bandang alas 6:30 ng gabi noong ika-17 ng Marso. Sa naging panayam ng IFM News Team sa San Manuel Fire Station, napadaan lamang umano mga kawani ng BFP San Manuel sa lugar nang makita ang malakas na pagliliyab ng apoy sa nabanggit na bunkhouse. Kaya naman kaagad silang huminto upang rumisponde. Ayon sa investigador ng San Manuel Fire Station na si Fire Officer 2 Ray Anthony Morgado, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa lamang sa sawali ang bunkhouse. 4 na fire truck naman ang nagamit sa pag-apula ng apoy. Kabilang rito ang 2 fire truck ng San Manuel Fire Station, our Fire Station 1 sa Aurora Fire Station at isang fire truck mula sa La Suerte. Maswerte namang walang nasaktan sa mga nakatira sa nabanggit na bunkhouse, subalit naabo naman ang mga kagamitan na nasa loob nito. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang kanilang ginagawang investigasyon upang matukoy ang posibleng pinagmulan ng sunog.
IFM News.